Ikinararangal kong sabihin sa inyo, ngayong nakikinig kayo buong Pilipinas at buong mundo, sa iglesyang ito walang pulubi kahit isa. Wala po kaming kapatid na nagpapalimos sa daan. Pag alam namin ang kapatid ay pulubi, walang makakain, meron kaming bahay ampunan diyan sa Apalit.
Salita
Meron po tayong bahay ampunan sa Mindanao, sa Bisaya, sa Quezon City, sa Laguna. Yung mga matatanda na wala, tinakwil na ng kamag-anak, pinabayaan na ng mga anak, inaalagaan po natin. Yung mga batang iniiwan sa mga CR, yung mga batang iniiwan sa ospital, kinukupkup po natin. Kahit hindi natin karelihiyon, kahit sino pa, diyan sa ating eskwela, diyan sa Apalit at saka sa Caloocan, kahit Iglesia ni Cristo, nakakapag-enroll, walang bayad.
katulong sa pag-akay sa amin
Libre lahat. Pati uniforme, pati pagkain, pati libro, pati computer, libre po lahat sa La Verdad Christian School. Yan ay mga gawa ng pag-ibig sa kapwa.
sa inyo.
At hindi yan po pwede na yan i-deny pa. Kahit siraan kami ng siraan, ginagawa lang namin ito para ipakita sa inyo na ang aral ng Diyos, iibig ka sa kapwa.